Paano yung, uh, halimbawa may nawala, tapos sasabihin na, okay, punta tayo sa manghuhula, huhulaan niya kung saan napunta yung kalabaw. Sinong nagnakaw ng manok? Sinong nagnakaw ng pera? So, pud pa na maya, uh, batian sa surat Yasin, kanun katawan tayo ni minanagkaw. Na bid'a yun. Bid'a. Hindi ka Yasin. Ikadua, pangalawa, magpapakulo ng tubig tapos ipapasok daw yung kamay sa mainit na tubig, pag hindi daw nasunog yung kamay na hindi daw magnanakaw. Na pag nasunog yung kamay mo na magnanakaw ka, piyantay mo na matutong ilimanin. Kaya talagang kumukulo yun eh. Nakasinditan tamo na rin kamay ito ah. Hindi po pwede yun. Kasi ang panghuhula sa Islam ay shirk. Hindi pwedeng hulaan yun. Pero tandaan niyo mga kapatid, especially sa mga kababaihan, bawal magpahula. Bawal mag-download ng apps na huhulaan anong zodiac sign mo. Ano ka ba, Leo? Uh, ano pa yung iba? Sagittarius, Taurus, bawal yung sa Islam. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan aw kahinan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun arba'ina yawman. Imagine ah, pag pumunta ka sa manghuhula at magtatanong ka lang, magtatanong ka lang, pero wala kang intensyon na maniwala, wala kang planong maniwala, na di ka talimay sambayang ka sa patpulugay. Inunta minitsa ka bu. How much more pag naniwala ka? Sa ibang hadith, fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. At ang sino man na pumunta sa manghuhula at naniwala sa kanyang hula ay hindi mo pinaniwalaan ng Quran. Yan ay mana, pinandalabot ka sa Quran. Na namin makalido sa ginawa. So tao abat sa sambayang putigil, inunta na sa kuto. Na nabi, di nagkapakayanan ko na, patsimbulan kay simban ka, luka ba sa kuto ka.